Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. First, ako ni R. It was way back in 2008. Galing ako sa isang public high school. Sa kasamaang palad, umulit ako ng second year high school kasi nagloko ako kaya inilipat ako sa private school. June 2008. Dito ko unang nakita si Sarah, transferee din siya gaya ko, galing silang magpamilya sa Tarlac. Kung titingnan mo siya, weirdo talaga siya. Hanggang bewang yung buhok, laging nakalugay, maputla ang texture ng balat niya na parang hindi nasisikatan ng araw. At marami siyang bracelet, yung may iba't ibang symbols, parang ginagamit sa mga orasyon na napapanood ko sa movie. So, ako medyo bad boy at ahead ako sa kanila ng edad kasi nga umulit. Binubuli ko yung iba sa kanila, katulong ko yung mga bago kong tropa na kaklase. Di bali 14 lang kami sa classroom. Lagi kong tinatawag si Sarah na, "What's up, word o kaya, Sadako." Pero hindi siya umiimik, ni hindi tumitingin. Sobrang bihira lang din siyang magsalita. Siguro kapag kinakausap lang siya ng teacher, tapos sobrang hina pa ng boses niya. Kadalasan pa, kapag natutulog ako sa library, andoon siya. Tas naririnig ko siya na may kausap pero siya lang naman ang tao doon, hindi ko na lang pinapansin kasi nga weirdo. On the way pauwi galing school, magkasabay kami umuwi kasi nadadaanan ko muna yung bahay nila bago ako makauwi sa amin. Yung bahay nila, hindi ganoon kaluma, may pintura naman unlike sa mga haunted house, kaso madaming puno sa paligid. Tsaka malaki yung bakuran nila, kaya nakakatakot pa rin kapag dadaan ka ng gabi. Fast forward, may be-pair kaming project, at kung minamalas na naman, si Sarah ang naging partner ko. Parehas kaming nakabunot ng number 3. Damn it! Pag-uwi galing school, nag-usap kami at napagkasunduan na doon na lang sa kanila gawin yung project namin. Medyo maliwanag pa kasi. Tsaka ayaw kong makita siya ng mga tropa ko na taga-amin, baka sabihin nila GF ko siya. Nung andoon na kami sa kanila, doon lang ako sa balcony nila kasi ang creepy sa loob. Luma yung mga gamit, halos lahat puro yari sa kahoy. So, ginawa ko na yung project namin, nagta-type ako sa laptop nang napansin ko na ang tagal niya. Sabi niya kukuha lang siya ng makakain at maiinom. Then may narinig ako na bungisngis sa may gilid ng bahay nila, kinilabutan ako bes. Nung sinilip ko, may bata mga edad 5 hanggang 6 na taon, biglang nagtago sa halamanan. Tapos biglang may humawak sa balikat ko.
Napamura ako. Paglingon ko, si Sarah pala. Tinuro ko yung bata sa halamanan tas sabi niya bunsong kapatid niya daw yun, hayaan ko lang daw kasi, naghahanap lang yan ng insekto. Huwag ko na daw pansinin kasi weird daw yung kapatid niya. So ang sabi ko, nagsalita ang hindi weird, sabay tawa. Mga alas 6 na ng gabi nung tinamad na akong gumawa ng project kaya sabi ko uwi na ako, madilim na din kasi. Pero naghiya muna ko. Pagtapos ko magbanyo, narinig ko na may kausap si Sarah. Sumilip ako mula sa pinto ng banyo, kita ko siya na nakatalikod mula sa view ko, pero ang nakakatakot, wala siyang kausap, as in nakaharap lang siya sa isang parang drawer na may litrato ng matandang babae, lola niya. Naihi ulit ako sa takot na yon. Binuksan ko ng malakas yung pinto enough para marinig niya at tumigil kausapin kung sino mang kausap niya. Palabas na sana ako ng gate nung hinarang ako ng kapatid niya. Sabay sabi, "Kuya, tagu-taguan tayo." Sabay bungisngis na parang nag-aasar na ewan, yung parang alam niyang takot ako sa kanya, tapos pinatitripan ako. Sabi ko, gabi na. Sa susunod na lang. Sige, pagbalik ko yayayain ko mga kaibigan ko. Sabay alis na ako, napaisip ako baka kung anong nilalang kalaro niya. Hindi pa siya masyadong nakakatakot, guys. Next time ikukwento ko nung na-meet ko family niya at yung background nila. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa waitystarvlogshorrorstories@gmail.com.